Hello, hello, hello. Maray na udto sa aking mga kasari, sa aking mga kamanay dyan. Ayan, may bagong update po ako sa inyo about kay Growsari. Eto siya, first time kong mag-order kay Growsari as a key account. Thank you, Lord. Naging key account na po ako kay Growsari. Eto oh, kung papansinin ninyo, mga kasari, ang aking app ng Growsari ay nagbago na din ang kulay. Dating kulay orange yan pag binuksan mo ang app. Ngayon naging purple na siya, naging violet na siya. Ang tinatawag pong key account kay Growsari is kailangan kapag nag-order ka sa kanila ay minimum of 10,000 ang kada order at tataas din ang credit limit sa kanila. Ayan ho. Kung nakikita ninyo, mga kasari, ang aking ilista ay 17,000 at ang aking inegosyo ay 8,000 po yan. Ngayon, ang ipapakita ko pong ito ay ang aking first time na pag-order kay Growsari as a key account. Ayan po, i-open ko ang aking, ayan. Nag-order ako sa kanila ng 10,030.31. Ayan, kaaalis lang ng deliver, ng nag-deliver. Ito ang order summary. Ayan, mga kasari, oh. Tsaka ang kagandahan po ng key account, mas mura nilang ibibigay ang mga produkto. Sample, sample, sample. Ipapakita ko sa inyo ang, asa na ba yung aking gin? Nag-order po ako ng isang box ng gin. Yung dating presyong 61 pesos per piraso, Ngayon, ang bili ko kay Growsari is 57. O, di po ba ang laki ng na-discount? 57, 58, 59, 60, 61. Nakapag-save po ako ng 4 pesos kada item, kada peraso. Oy, hindi ko makita si Jean. Asan ka na, Jean? Asan na si Jean? Ayun. Ayan po, 1,368 ang isang box ng gin. I-divide po natin. 1368 divide 24. Ayan, 57 mga kasari ang kinalabasan niya. Nakapag-save ako ng 4 pesos kada peraso. Dati, 61 ko siyang nabibili nung hindi pa ako key account. Tapos, ayan mga kasari, oh, kung makikita nyo, nagkaroon ako ng total Grow Coins na 627.07. Yes, this is it. Legit na legit yan mga kasari. Hindi ko pa na ibebenta ang binili kong item sa kanila pero 100% na akong may kita. 627 na tumataginting. Ayan, mapakita ko sa inyo mga kasari. Ayan, wait. Ayan o. Kung nakikita ninyo yan mga kasari, ayan, ang aking Grow Coins ay 667. Dati kasi may natira dyang 40 pesos. Ngayon, nag-add na yung rebates kong 627. At paano nga ba magiging pera yung Grow Coins na yan? Tulad ng nung last time kong vlog about kay Growsari, yung Grow Coins po, para maging pera natin siya, is pwede mo siyang ipang-load at pwede ring ipangbayad ng bills payment tulad ng Meralco, ng tubig, ng mga nakaplan na telepono. Ayan. Tsaka ang load po, laging kailangan niya ng ating mga suki. Kaya ang bilis ko yang maika-cash out. Tubong sigurado na po yan. O, di ba mga kasari? Kaya yung hindi pa dyan mga naka key account, mas prefer, mas recommend ko po sa inyo na maging key account kasi 100% na malaki po ang kita.
I-open natin. Oh, makikita niyo po, ayan. Pag clinick niyo yung big box, lalabas na dyan yung mga item na nahanap nyo. Halimbawa, ayan o, ang laki ng rebate, ng ano nila, Grow Coins, nabalik. Halimbawa, umorder ka ng isang box ng Fundador, meron kang Grow Coins na marireceive na 62.13. O, pag nag-order ka ng isang box ng MP Light na 1 liter, meron kang Grow Coins na marireceive na 30.27. Isa lamang po yan, mga kasari, sa aking mga sample na ipinapakita. Halos pag key account ka po, napakadaming may ano, oh, may Grow Coins na marireceive. Yung worth 10,000 na in-order ko, imagine nyo po, naging 627 ang ano, ang rebates ko, ang cashback ko. Kaya super masayang masaya ang inyong Manay, ang inyong Manay Arlene, kasi hindi ko pa naititinda yung produkto, naging ano na, may sure na akong kinita yung 627. Pwera pa dyan yung kikitain ko sa items na dineliver nila, yung halagang 10K. O di po ba? Talagang legit na legit. Kaya thank you, thank you kay Growsari. Apakabait nyo talaga. Kaya loyal ako kay Growsari eh. Ayan. Okay, okay. Dito na lang ulit. Hanggang dito na lang, mga kasari, ang aking konting shared tips para sa inyo kung paano rin nga ba ang makadagdag kita pa rin sa ating tindahan. Key account is waving sa may mga grocery app dyan. Alamin po ninyo kung paano ang maging key account. Muli po, nagpapasalamat po ang inyong Manay Arlene sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you. God bless to all.